Kain po tayo ngayon mga idol, mga kruni ko dyan. Sayang to. <laughs> Ang ating ulam mga idol, oh. Isang pritong tilapia. Saka daing na tuyo, isang piraso din. At ang ating ito, sawsawan na napakasarap na hiningi ko dun sa aming kitchen. Kasi wala pa akong dalang sawsawan. Mga idol, oh, pusit. Kaya, tara. Natin mga idol. Unahin ito kung kaya ba natin ngat-ngatin ito na <laughs> pusit na napakatigas ito. My goodness. Kaya, tara, kain tayo. Ano? <clears throat> Ang tigas nga mga idol. <laughs> Mabuti. So, kung ating pangalan ito mga idol, sa pusit ito. Ayan. Tigas. Sarap lang itong sawsawan mga idol, oh. Hindi ko alam kung paano ginawa to o may nabibiling ganito, yung timplado na, araw-araw. Dito na sa ating tilapia kasi ang tigas ng pusit. Hindi mabuti. Pero yung pusit mga idol, sarap na to idaing kaso nga lang. Tigas naman, pagka ano, hindi ko alam kung paano prituin to, yung ganun lang, isawsaw na sa tubig, mantika na ano, mainit, may ako na. Tigas eh. <clears throat> Suko yung ating artificial ang ngipin ito. Kunat. Mabuti. Dito tayo sa ano, tilapia. <clears throat> Ay mga idol.